What's up sa'yo mga kasama? Linaro ko tayo dito sa aking laro na Who Die First. So magdidesisyon tayo dito kung sinong unang mamamatay.
Sa murang edad, itinuturo na sa atin kung ano ang mahalaga sa buhay.
Who die first? Ang mamamatay dito is ito.
Katulad na lang ng pagkakaroon ng pamilya, ang pagsisikap para sa ating sarili at sa ating pamilya, at ang pagmamahal sa lahat ng mga bagay at mga tao na sa atin ay nakapaligid.
Okay. Putang ina naman! Anong galing mo dito?
But knowing what is important is not the same as still being
Ang galing! Tinuro niya sa akin. Who die? Siyempre, ang mamamatay dito is eto kaya.
At minsan, kung kailan alam na natin ang kanilang totoong halaga, doon naman sila mawawala.
Eto. Sige, ang... Oh! Oh!
Bata!
Ah!
Uwi na! Huwag niyo kakalimutan ang assignment, ha?
Hmm, highest ako dyan, ah. New highest, bro!
Napakaganda na pala ang moment ko.
Ah, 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 ah.
Yes po.
Siyempre, ang unang mamamatay is eto.
Oy, naku, magmano ka sa papa mo. Saan mo nakuha ang sidecar na yan, ha?
Kasi...
Ngayon lang po ako naging sidecar. Dahil may
Hey! What's up, man?
po. Ang ganda po, di ba? Ang ganda po niyan.
Wala putang ina. Ah. Ba't may ad? Sige lang, miss ko na. So, ito na natapos ng ads, kaya laro ulit tayo dito.
Ma, tignan mo, di ba?
Pasensya na kayo, nakalimutan ko kasi ito eh. Sige na, okay na, okay na, okay na, okay na, okay na, okay na, tara! So, kailangan daw natin dito maging matalino para who die first? Siyempre, ang unang mamamatay is eto.
Bilis! Brum, brum.
Ang galing mo naman! Tignan niyo yung utak ko! Wow, ang tae. Tae. Ang galing tae pa talaga ang utak ko ron ah. Tara, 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 be. Pinalitan ko dito yung face cam ko dito na sa baba kasi ang pangit na dito sa baba. Pangit ko dito. Oh.
Pero okay na siya. At maaari na po siyang iuwi.
Siyempre, ang unang mamamatay is etong mayaman na to.
Hindi ba mas magandang i-confine muna natin dito para mas masuri ng maigi?
Tara. Let's do this.
Hindi na po kailangan.
Ang galing!
Sabi ko, maayos na kalagayan.
<coughs> Susuntukin kita dyan.
Muna siya dito para masuri ng
Ito na, nakita ko lang dito, unggoy. <laughs> Gorilla yan eh. Tara. Incorrect, ang galing. Ang galing ko talaga dito eh. Ang galing-galing ko.
Okay na,
Tara, tara, tara. Ang galing ko talaga.
Kapag
Oo, Namatay. Watch the story.
Oo nga, kuya.
Ayoko wala. Ayoko niyan.
Tol, oh my God!
Mm, ang galing.
Mon! Ayaw ba samahan ng mama mo dito, Mon?
Who die first? Siyempre, ang mauunang mamamatay is eto babae na dahil mayaman ang lalaki.
Eh, paano to? Sino magmamaneho nito?
Diba sabi ko sa'yo eh? Bugala-gala, bu ready na. So ito, ilan na ba yung combo ko? Isa. Ang galing ko. <laughs> Siyempre, napanood ko nito. Isang unang mamamatay is ito kasi uiikot siya tapos, oh, science. Tignan nyo, iikot yan. Teka, ba't kit umiiba? Nalaro to ni Ashiru, ganyan yung pin... Ay, oo nga pala, mali ako. Welcome to your life. Ay, bilog kasi. Sir, ayaw. The heck? Ano to? Okay. Who die first? Watch his story. Siyempre silang dalawa kaya dahil. Titignan nyo ng mabuti. Anong nangyari?
Pare, sigurado yan.
Teka, teka, teka. Atay.
Ako naman. So, please, sige, sagot.
Woo!
Andy, Andy Sol, bigyan kami ng pinakamaraming soft drinks.
Idol ko kasi si Ronaldo eh.
Sigurado kong nalilibre.
Kaya ayan na. Ilan na yung combo natin? Ilan na yung combo? Isa pa. Watch his story. Watch his story. Magaling ako dito sa pagbablog eh. Alam kong sino una ang mamamatay. Siyempre, kung makikita nyo dito sa lalaki, napakaliit lang. Kaya madali na mabubuksan. Tapos eto, napakalaki. Kaya, alam ko, etong unang mamamatay. Let's go.
Nandito Halika.
Boom! Diba? Science is the best.
So, ang ganda pa rin ng laro na to, kaya gagawin kita. Kung gusto niyo naman ng part two, sige, like and subscribe kayo. Pag hindi kayo mag-subscribe, bahala na kayo dyan. Ito na lang kasi yung, wala na kasi ako nung nag-content. Ngayon, magko-content ako kasi alam ko naman sinong unang mamamatay ito. Napanood ko na to. Diba? Tenga, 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 tenga. Tenga, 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 tenga. Oh. Oh.
Nga wala mag-aayos niyan eh.
Paano kaya mag... Tapos pag Minecraft naman dito sa taas yung facecam natin.
Upo ka na, maupo ka na kumain ka na.
Watch history. Oh, alam ko na yan.
Sige na, kumain ka na. Sigurado gutom na gutom ka.
Boom. Sigurado ako yung story. Hindi na ito story. Sana hindi ka na story. Ang galing nito. Siyempre, unang mamamatay is... Eto, alam ko na eh. Ang dali-dali lang nito eh. Tatapon niya pa kasi eh. How? Kala ko ibabaril niya. Bobo naman na itong tao na to. Anong nangyari sa'yo, boy? Tama na sana yun, pero wala, wala mo binaril. Ang galing mo, boss. Ang galing niya eh. Ang galing-galing, boss. Yun. Watch story na naman. Focus ako dito sa laro na to eh.
Trabaho dito. Eh siya, dito lang sa bahay kasi wala siyang pinag-aralan.
Hmm. Okay. Focus tayo.
Basta siya parang
Ayun, tatago ko lang muna to.
Anak,
Bawal na matago!
kailan niya na kailangan natapos ng papa mo. Pero ginagawa niya ang lahat.
Sana hindi niya ito mahalata ni Screen Record. Sino unang mamamatay? Siyempre, unang mamamatay is siya. Science is typically, babarilin niya dito. Pero, siguro, ito na eh.
Para makapagtapos ka ng pag-aaral mo.
Scientist!
Alam ko matalino kang bata.
Hoy! Ba't hindi siya namamatay na tama?
Laging dinaan sa amin ng
Natamaan na nga eh. Anong nangyari? Ang galing! Guys, huwag ko na naman natin sa laro to. Babaliw na. Hmm, anong nangyari dito? Maraming matay eh. Grabe kayo sa akin. Mabububuhan kaya kayo. Sige, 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 sige. Gagawin, gagawin ko to ng paraan.
Sa akin, eh wala
Siyempre, watch story na naman. Chill-chill na naman tayo. Pero mamaya, magiging bobo naman.
Medyo, pag nakaluwag kami, magbabayad naman agad. Ay nako, baka akala alam.
Ano to?
Ang dami niyo na pinagkakautangan dito.
Alam ko na to. Alam ko na to. Ha?
Pag hindi pa kayo nakabayad ngayong linggo to, bababarangay ko na kayo!
Alam ko, ang unang mamamatay ay siya. Kitang-kita niyo, pag pinutol niya yan, siyempre, siya. Pag pinutol niya kasi yan, mamamatay siya. Other life, ang, ang dali lang kasi.
Saan ka pupunta?
Kung gusto nyo pa makalaro nito, search nyo lang Who Die First. Kasi ito, ang pangalan nito, Who Die First. Ito naman ang panibagong game natin eh. Ayaw maglaro! Ay! Anong nangyari sa inyo? Bawal yan! Bawal, bawal! Bawal yan ha, bawal. Ayan.
Baka naman, saan naman ito mapunta? Anak, halika na, kumain ka na muna bago ka umalis. Halika na, halika na.
Danggit na naman.
Eh, pasensya ka na, anak. Hayaan mo. Mamaya gagawa ko ng paraan. Bibili ko yung paborito mong beef steak mamayang gabi. Sige, kumain ka lang kahit konti lang.
Siyempre kung mamamatay si eto eh, nagagadget siya dyan.
Anak, anak, uminom ka ng tubig. Ito, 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 ito. Ito.
Sa ngayon, suportahan nyo ako guys. Ginagawa ko naman ito lahat sa inyo eh. At ibabasting ko dito. Basting. Basting tayo dito sa mga next time. Video. Bas. Watch nito eh. Eto na naman nag-watch.
Anak, alam mo naman naghihirap na tayo.
Who die first? Siyempre, ang mamamatay dito is
Bakit naman kailangan mo pang itapon yung pagkain natin?
eto.
Eh paano? Ito palagi ulam natin.
Siguro, eto kasi nagagalit siya eh.
Hindi danggit, sardinas, tuyo.
Ay, ang galing. Sana yun eh. Malas tayo eh.
Pasalamat tayo na meron pa rin tayong inuulam.
Ang galing natin eh.
Akala ko magluluto ka. Ako nang bahala. Ba't kailangan na pinagkakawatangan natin?
Napakamalas ko ngayon eh.
Maya-maya na yung lahat.
Tama na sana yun, pero bakit gumawa pa dito ng
Huwag tayo magawa ng paraan.
Anak, sa tingin mo ba, hindi ko ginagawa
half in the story? So, next game.